What's up, mga kasipol? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. For today's video, mga kasipol, ako ay magluto ng paksiw na isda. Ito yung bawang. Ayan. Mayroon po akong bawang dito, mga kasipol, na balatan. Bawang, i-slice ko lang po yung aking bawang at saka onions. Tapos itong luya, i-slice ko naman din ng pahaba, mga kasipol. Napakasarap yan sa ating paksiw. Okra dito, mga kasipol, ito ah. Tatlo lang yan, pero mayroon din ako tomato. Pinitas ko kahapon dyan. Ito. Ilalagay ko po sa ating paksiw na isda na maliit, mga kasimpol. Yan. Tapos ito na po yung isda. May nabili ako kahapon, mga kasimpol, na murang isda na maliit. Maliit siya, pero napakasarap eh. Paksiw. Ito na, mga kasipol, yung aking isda. Ilalagay ko na po dito. Dalawa po ito, bali dalawang balot po ito, mga kasipol. Ito na, mga kasipol, yung isda na yan. Yan. Kita nyo, tapos ilalagay ko na po sa ibabaw yung ating mga pangpalasa niya. Ayan. O, diba? Luya at saka bawang. Ilalagay ko na po dito para ating isasalang. Yan, itong tomato, slice ko lang yung tomato ng apat. Bali, apat lang. Yan. Lalagay ko din sa ibabaw yung ating tomato. Siyempre, titimplahan natin yan, mga kasimpol. Vetsin. Asin. Suka, mga kasimpol. Toyo. Bago pa, ilalagay ko sa ibabaw yung ating okra, mga kasimpol. Ay, napakasarap yan sa ating paksiw. Siyempre, maglalagay pa ako ng green pepper sa ibabaw. Yan, ganyan po ako magluto ng paksiw, mga kasimpol. Mas masarap to pagka mayroong ampalaya, pero wala akong ampalaya. Yan na po, mga kasimpol. Tapos na po. Kaya naman, isasalang na dito sa lutuan, mga kasimpol. Yan. Salang ko lang muna, mga kasimpol, at babalikan ko lang after 30 minutes. Lulutuin ko ng 30 minutes to, mga kasimpol. Update ko lang kayo mamaya pagluto. Kasimpol, mainit na po yung ating mantika na pinainit at ilalagay ko na po yung ating tuyo. Magpriprito ako ng tuyo, mga kasimpol. Yan, mainit-init na oh. Eh, bumagsak yung kanina. Yan. At napakasarap ng tuyo, mga kasimpol, na ating ulam ngayon.
Medyo marami-rami yung aking lulutuin, mga kasimpol, dahil para naman yung kuwan talaga, pag ako'y magluluto, madamihan na. Ito ko lang po, mga kasimpol, ilagay ko na po lahat yan. At napakadali lang po ito maluto pagka yung mantika mo talaga at mainit na mainit para tuyong-tuyo po yung pagprito mo at mabilis lang po talaga siya maluto, mga kasimpol. At hindi po siya ba po ang yung ating tuyo. Buong buo. Hindi po siya maiwan. Ayan, oh, tingnan niyo po, mga kasimpol. Medyo, o, di ba? Ang sarap-sarap ng ating tuyo. Umuusok lang po siya. Dandahan lang po natin yung ating lutuan dahil ang luto. Prito, mga kasimpol. Ito po yung ating pangpares sa aking paksiw, mga kasimpol, at napakasarap. Ay, tatanggalin ko na po dito sa ating lutuan yung ating tuyo. Ayan. Ito pang kain natin. Antayin ko lang maluto yung aking paksiw. Tapos kainan na, mga kasimpol, dito ko po ilalagay yung ating tuyo. Ito po yung ating lalagyan. Tapos mamaya, maglalagay po tayo ng suka at sili. Yan. Sarap talaga to pagka kumain. Ngayon kasi mahirap ay sa akin, mga kasimpol, dahil mayroon po akong singaw. Kaya masakit yung aking bibig. Eto na, luto na po, mga kasimpol. At babalikan ko lang po kayo mamaya, mga kasimpol, pagka luto na po yung aking paksiw.